Good morning, good morning. Good morning sa ating lahat. Napaka-aliwalas o napakalinis ang kalangitan, no? Maaraw to mamaya. Kung hindi uulap. At ayan, no? Hindi pa tayo nakakapag grass cutter. Grabe na ang kanda, damo. Ito, mag-harvest na naman tayo. Ay, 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 harvest tayo mga kalingap. At mayroon tayong pang gastos-gastos. Harvest tayo ng sitaw, okra. Yan, mga pan pa, oh. Mga basa-basa pa, mahamog. Ayan, di pa tayo nakapaglinis dito. Mamaya, ito naman ang ating linisan siguro. Tanggalin na natin itong mga okra na to para maararo na. May harvest tayong okra, no? Sitaw. Harvest tayo sitaw. Basa pa, oh. Eh, hindi masyadong maganda mag-harvest ng maaga-aga dahil basa-basa pa.
Katapos ng sitaw, okra naman. Dito tayo sa ating okraan. Okra tayo.
Kapag harvest tayo ng mga almost 7 kilos, 6.8 po ang ating harvest. 2 kilong okra at saka 4.8 ang ating sitaw. Okay, ayos. Kahit paano ay nakakakan tayo, harvest tayo pang konsumo ng ating ng natin. At itong ating ampalaya ay lapa. Oh. Mayroon pa kaya lang, mayroon naman kaya lang maliliit pa. Ayan, napahinog na oh. Gawin nating binhi. Okay, thank you, thank you. Puntahan natin yung ating baboy. Ayan po, malaki na oh. Tinanggalan ko na ng takip. Ayos. So, punta tayo dito sa ating alagang baboy. Mustahin kaya natin to. Wala lang, lapit-lapit na yata. Ating saging. So, ito kaya naman. Halos wala nang dahon na. Ayun. Di pa, di pa. Kumusta mga biik? Biik. Biik. Maglilinis tayo.
Dito pala natin nilalagay yung mga ating mga, ayan, dumi. Dumi ng baboy, no? At saka mga tawag dito ay mga saging-saging. So ito, marami na naman tayo nakuha ng <clears throat> yan, dumi. Halo-halo na dyan. Lagay natin pataba.